Ang Ligaw na Kaluluwa.
Ang aking inay pumanaw 2 buwan na ang nakakalipas. Hindi ito biglaang trahedya o shocking na pangyayari. Mabagal at tahimik siyang nawala. Cancer. Ilang taon kaming naghanda, pero honestly, wala ka talagang sapat na paghahanda sa ganitong sitwasyon. Ang huling linggo namin ay ginugol sa isang malamig at kulay beige na silid sa ospital na amoy bleach at tahimik. Parang sinasabi sa'yo na tapos na at wala na kaming magagawa. Nakaupo ako sa tabi ng kama niya. Hawak ang manipis at parang papel na kamay niya, pinapanood lang ang bawat paghinga ng aking nanay. Tanggap niya na ang lahat. Yun ang pinaka-weird at pinakamahirap tanggapin. Habang ako ay buhol-buhol sa kirot at takot sa nalalapit na pagkawala niya, siya'y payapa. Sa huling araw niya, mababaw ang paghinga at mahina ang boses, hinila niya ako palapit. Ang mga mata niya na dating malabo ay biglang luminaw. "Huwag kang malungkot, anak," bulong niya. May pagod ngunit mahinang hindi. Hindi ako takot. Hindi ako kailanman natakot. Lagi siyang kasama ko. "Sino, ma?" Tanong ko, halatang luhang-luha. "Ang tagapagbantay ko," sabi niya, tumingin sa isang lugar sa likod ko. "Ibinigay siya sa akin ng nanay ko nung siya'y pumanaw. Pinrotektahan niya ako buong buhay ko. Hindi niya hinayaang may masamang mangyari sa akin." Hindi ko alam anong sasabihin. Medyo spiritual si nanay pero hindi hardcore, parang gentle belief lang. Akala ko morphine effect lang yun. Isa pang maganda ngunit walang saysay na alaala. Pinisil ko ang kamay niya habang siya ay nagsalita ulit. "Kapag nawala na ako," patuloy niya na sinabi, tumititig sa akin ng matindi, "mapupunta na siya sa'yo. Kailangan niyang babantayan. Ligtas ka na ngayon palagi, anak." "Ma, wag mong sabihin yan." "Hindi ka maniniwala sa una," bulong niya, parang may kakaibang lakas sa huling salita. "Pero malalaman mo, 10 palatandaan. 10 marka pagkatapos kong mawala. Kapag nakita mo ang pang-10, malalaman mong kasama mo na siya. At pagkatapos, makikita mo na siya, ang guardian angel ng pamilya natin." Binanggit niya ang mga marka sa akin, parang mahinang dasal. Una, isang perang ibinalik. Pangalawa, isang kampana na walang tunog. Pangatlo, isang daan na nilinis. Pang-apat, isang pagkakalaglag na iniligtas. Panglima, isang babalang hindi nadinig. Pang-anim, isang takot na sinagot. Pampito, isang amoy ng lumang lupa.
Pangwalo, isang haplos ng malamig na balahibo. Pangsyam, isang tinig na hindi sayo. At sa huli at pangsampu, isang titig na tumutugon. Huminga siya ng malalim at payapa. Pumikit. Ilang oras pa, wala na siya. Ang burol ay hindi ko ganong matandaan. Ang sumunod na linggo ay parang makapal na usok ng kalungkutan at papeles para ako multo sa sariling buhay ko. Nakalimutan ko na ang mga sinabi niya. Akala ko mga panaginip o may salita ng papatapos na buhay ng isang tao. Hanggang lumitaw ang unang marka. Nasa grocery ako, may barya na nahulog sa kamay ko at gumulong sa madilim at basang semento. Late na at umuulan. Tinignan ko sandali pero nawala na. Pag-uwi ko, pagharap ko sa dresser at inilabas ang laman ng bulsa ko, nandun ang nawala kong barya kanina. Isang tuyo at makinang na 20 peso coin sa ibabaw ng mga susi at pitaka ko. Hindi ito dapat posible. Pero agad kong inisip na baka may dala pa akong isa o baka napulot ko nang hindi ko namamalayan. Iniwasan kong seryosohin, pero may malamig na kaba na sumulpot sa sikmura ko. Isang perang ibinalik. Ilang araw lang, dumating ang pangalawang marka. Dumadaan ako sa dating ng saradong simbahan at habang naglalakad, narinig kong malinaw at malakas na bong ng kampana. Pagtingala ko, hindi gumagalaw ang kampana. Walang ibon, walang ibang tao. Sinabi ko sa sarili ko, guni-guni lang yan. Isang kampana na walang tunog. Ilang araw pa, pangatlong marka, sa trabaho, block ng hallway ng malaking kariton na puno ng tools. Nainis ako at umikot para lang makaalis. Pagbalik ko, wala na. Hindi posible. Isang daan na nilinis. Simula nito, hindi na lang basta kaba ang nararamdaman ko. Natatakot na talaga ako. Parang sinusulat na ang buhay ko ng ibang tao. At parang may nanonood sa akin. Sa gilid, sa likod, sa bawat corner ng paningin ko. Isang linggo pa, pang-apat. Nadulas ako sa hagdan ng apartment. Akala ko babagsak akong na malakas. Pero tumigil lang ako sa hingi. Parang may invisible hand na humawak sa dibdib ko at dahan-dahang ibinalik sa lupa. Isang pagkakalaglag na iniligtas. Panglima at pang-anim sunod-sunod. Papasok ako sa elevator sa mall nang biglang lamunin ako ng sobrang takot. Do not get in. Hindi ako sumakay. Pagkatapos, nag-shutdown ng light sa floor indicator, may grinding sound at alarm.
Isang babalang hindi nadinig. Kinagabi, may malaking aso sa kalye na sumugod sa akin. Natakot na akong lumapit pero biglang umatras at tumakbo ang aso, parang may nakita sa likod ko. Isang takot na sinagot. Anim na. At ramdam ko na, hindi na sarili ko ang buhay ko. May unseen force na gumagabay at nagbabantay sa akin. Pampito at pangwalo, mas tangible na. Sa apartment, may amoy na dumarating at nawawala. Musky, damp, earthy, parang hayop. Isang gabi sa kama, may dumampi sa kamay ko. Magaspang at malamig, parang balahibo ng hayop. Isang haplos ng malamig na balahibo. Pangsyam, kagabi, nagising ako sa mababaw, wet, guttural sound sa tenga ko. Hindi ko maintindihan pero alam ko ang ibig sabihin. Akin. Isang tinig na hindi sayo. Nagpuyat ako, nakayuko sa sulok, may hawak na baseball bat, pinapanood ang mga silim, hinihintay ang araw. Ngayon, panghuli. Upong-upo ako sa sala, bukas lahat ng ilaw, patay ang TV. Ramdam ko ang presensya, mabigat parang hangin na nagiging laman, nasa madilim na pasilyo patungo sa kwarto ko. Naghihintay. Okay, bulong ko. Nanginginig. Nandito ka, magpakita ka. Dahan-dahan, lumabas ang anyo mula sa dilim. Una, kuba, mahahabang anyo, halos sumayad sa fahig, balot sa makapal at mamasa-masang itim na balahibo. Itinaas niya ang ulo. Hindi tao, mukha ng kambing. Mahaba, makipit, may balbas, spiral na sungod. Mata, dilaw, sinauna, matalino at nakakatakot. Pupil na parang ahas, tinutok sa akin. Isang titig na tumutugon. Pangsampo, ang huling marka. Ang tagapagbantay ng nanay ko, ang guardian angel ng pamilya namin. Hindi ako sumigaw. Nagkatitigan kami ng matagal. Sa mga mata niya, nakita ko ang parehong kapayapaan na nanay ko nung siya'y pumanaw. Protector ko siya. Silent, unseen, pero nandyan palagi. Nagliligtas, nagbabantay, nagpapakita sa tamang oras. Ngayon, habang sinusulat ko ito, nandito pa rin siya sa sulok ng kwarto ko. Nagmamasid. Hindi kumikilos, pero nandito siya sa tabi ko. Naririnig ko pa rin ang huling habilin ng nanay ko. Hindi ako natatakot. Lagi ko siyang kasama. Paano ka tatakas sa isang tagapagbantay? Paano ka lalayo sa isang protektor na hindi ka hahayaang mapahamak? Pero ang presensya niya ay simbolo ng kamatayan.
Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. Kung nagustuhan mo ang storya natin ngayong gabi, pwede mo bang bigyan ng like ang video na ito? At kung talagang kinalabutan ka, siguraduhin mag-subscribe para sa mas marami pang kwento galing sa Ligaw na Kaluluwa.